Celebrate today kada ingon aron. So far so good, nagkadako atong pundok, nagka-solid.
Aksyon Balita.
Kaya so far so good, no, nagkadako ang atong Pundok BTS na to sukad sa una, sugdan pa rin sa panahon ni sa akong amahan, no, ni Mayor Bob Salma. So ato lang anniversaryo kaya di man na tukod sa panahon na mga dawa, diyan natukod ang ato ang Pundok BTS, no, na mag-celebrate today kada ingon aron. So far so good, nagkadako atong pundok, nagka-solid, ya, nagka gani mi gipano gani nga pasipon ato ning i-move o ato ning i-upgrade kami, no, at may plano nga may siyang kooperatiba o something nga murag sa mga foundation, something nga na ba. So amo lang ako kung sa unsay ato ang approach ana. So sa ito mo pagkakaroon, no, same thing ra gyapon, nagsangot kamot ra gyapon sa atong gitindugan nga Basta Tinud Serbisyo. So regarding sa governance na to, no, so diya sa konseyo, naa si Dr. Sir Domingo Catubig, so padayon dito ang atong gitindugan nga ang Basta Tinud Serbisyo nga konsepto pa kapadalanan sa gobyerno. Dili ba dili gid sayon, dili sayon, pero okay ra po daw, di kay lisod, pero dili sayon. At least na padayon ra gyapon, no, ang palanggas mga katawhan sa BTS gikan pa sa atong amahan, no, amahan pila na ka years sa sulod 1998 Antoy karon kay magpasalamat ko sa uban nako, uban ko sa Pundok BTS, labi na ni umalabot na Vice Mayor Domingo Catubig at ang mga city incoming city councilors, no, na diri si Councilor Emilio Baluton, Councilor Jeff Colisinio, Attorney Gara, no, si Joven Sagario. So at least naa sila ng suporta gyapon ning barog po sa suporta niya sa BTS.
Aksyon Balita.
Walay pugong-pugong mobulgar sa kamatuoran sa kahanginan.